Ano sabi mo? Sabi ko, mahal kita. Galing mo talaga. Pero okay lang yun. At least mahal mo ako. Ay! Oh, ang saya-saya, di ba? Ano na, Ange? Kaya mo ba ako sasagutin? Ano ba yan? Nagmamadali ka ba? Mamadali. Ilang buwan na ako nang liligaw sa'yo eh. Ilang buwan pa lang naman eh. Mga na maabot ng taon eh. Taon? Guro si Bernadette niligaw ako, baka sinagot na ako nun. Eh. Pagbibidang ka na! Ikaw naman di mabiro, Anj! Anj! Anj, mahal kita, Anj! Anj, I love you! Anj! Anj, I love you! Ano sabi mo? Sabi ko mahal kita. Ano na, kailan mo ba ako sasagutin? Sige na nga, tayo na. Talaga? Yes! oh ang saya-saya, di ba? mano po. Sa ka na naman galing. Puro kalayas. Barkada ka ng barkada. Siguro nagpapaligaw ka na, no? Nung hindi, malaman lama ko lang yan, ha? Kumain ka na ba? Hindi pa nga po. Kumain ka doon. Kasama yan nila muna nyo, ha? Tapamad nyo. Be, ano na? Kailan mo ba ako papaalala sa mama mo? Ano ba Nagmamadali ka naman, eh. Siyempre, parang makilala ko na sila. Mahanap lang ako, Tiempo, pero papakilala naman kita. Palagay mo ba, magugustuhan ba ako ng mama mo? Palagay ko hindi. Ano? Bakit naman? Mga gusto kasi nun matangkad, mapute, gwapo. Parang lahat yun, wala sa akin ah. Okay lang yan, mahal naman kita eh. Tal oh, mm, mahal niya ako. <laughs> Totoo mo yan ba Okay na ako rin. Ano, kailan mo ako dadalhin dun? Ito sabi ko sa iyo next Sunday. Ano ba yun ito sa'yo ng mama mo? Oto, bumili ka dun ng supa. suka. Suka? Oh. Oo. Ako bibili? Oo. Oh galing mo talaga. Pero okay lang yun. At least mahal mo ako. Hi. Sakto itong mga t-shirt. Hey, bro! Ay, bro! Musta? Sakto, andiyan ka na pala. May alok sana ako sa yung business. Ano yan? Mga campaign t-shirt na magdarating na ano, eleksyon. Ay, okay yan ah. Ikaw, kung gusto mo. Si di ba tayo malulugi dyan? Hindi, kita mga nga oh. Ang ganda nga ng printing ng sublimation nila. Oh, ganun ba? Oo. Oh. Kung gusto mo lang. Oo, oh, gusto ko. Kaso... No. Hanap pa ako ng pera, bro'y. Eh. Bilisan mo. Alam mo ba, dito sa campaign t-shirt na to, tsaka sa mga gawa nila, kikita tayo dito. Sige, sige. Sige, gagawa ko ng paraan para makapagano ako sa ng negosyo. Ha? Mas maganda sana kung talian mo. Oo, oh, sige. Sige, dito muna ako. Sige. Dalian mo, pre, ha? Ano, okay ba sa mama mo? Wala lang yun. Maganda Sige. Siyempre ka Ay. Ayan na ba yung merenda natin? Kumaka ng pera doon? Ma, hindi hindi hindi. Boy, bisita ko Hello po, tita? Bisita mo? Sino yan? si Bungo po pala, boyfriend mo. Boyfriend mo? Na hindi ko nga nakitang nakita umakit ang ligaw sa iyo yan dito? Mm. Saan mo nang pulot yan? Kaya na mga itsura oh. Ang baho. Mukhang di naliligo. Mukhang tamay sa kanto. Ang trabaho mo? Uh, online seller po. Online seller? Makakabuhay ba ng pamilya yan? Ano ba pakain mo dito sa anak ko? Oh? Pumasok ka nga dito sa kwarto? Pumasok ka! Pizza po. Pizza ka dyan. Layuan mo yung anak ko, oh, pwede ba? Diba? Ano ba kailangan mo rito? Lumayas ka dyan! Di ba po sa mga palabas pag pinapalayas ng nanay yung mandiligaw para hiwalayan, di ba binibigyan ng pera? Ah, ganun ba? Hmm. Eto pera, oh. Magkano ba kailangan mo? Liman dibo, sapun O eto, sa ina Layuan mo lang yung anak ko. Ayoko na makikita yung pagbubukha Bungo! Ba't ganun? Nakita ko tinanggap yung na pera ni Mama. Kasi Ange... Huwag ka na magpaliwanag. Nakita ko ng totoong mo. Huwag kang pera. Pinagbalik mo ako sa pera. Anj! Pero Anj! Anj! Anj, magpapaliwanag ah! ako! Eh, hey bro! Uy, pre, kamusta? Ito, ito na yung nahiram kong pera para pang dagdag sa negosyo natin. Seryoso ka na ba dyan? Oo. Magkano to? Magkano? Magkano? Hindi ko sigurado kung magkano yan eh. Ano nabilahin ko ulit? Sakto, may naantay akong client na tatawag na yan. Ah! Oo! Oh, yun, okay yan. Ano, yung na tayo, no? Hindi lang yung makik makikita natin. Kung oh, tanong, marami pa tayong mag-instruct. Oh, sakto, ayun na. Sasagutin ko na, ah! Oh, sige! Hello po! Hello po, ito ba si Louie, yung gumagawa ng down t-shirt? Yes po, ako nga po ito! Ah, uh, mag-order sana ako eh. Ilang piraso po? 10 million? oh sir. Kayang-kaya namin yan. Kayang-kaya yan, sir. Ikaw pa ba? Okay, oh, sige. Mag-down ako ng 70%. 70%? Ang laki nun, bro. Sige, sir. Kayang-kaya po namin gawin lahat yan. Sir, ganito po. Kailan nyo po kailangan? Asap sana. Mamaya agad. Gusto mo? Kayang-kaya namin gawin lahat yan, sir. bro, na tayo. Kaya mo na tayo kasunod pang order yan. Umiss uh, ba na? <laughs> Marami tayong gawang. Okay, sige kaya. po, sir. Marami yes, sir, salamat sir. Thank po. you po, sir. Thank you. Marami salamat, salamat po. Salamat. Okay po. <gasps> yes! Kaya <Ayawin> mo na tayo! <laughs> okay. Magkano yan? Magkano yan? Okay, sa uh, ina yan. Ina mo nung kita doon. lugi ako doon ah. Tara na! Pagkagulong tayong shirt Oh, ikaw na naman. Anong ginagawa mo rito? Nanghiram ka pa talaga ng damit ha, para maayos kang tingnan. Ito nga po pala yung perang binigay niyo sa akin nung araw na pinapalayas niyo ako at siwalayin si Ange. At ito rin po yung tubo. Wow, ang dami ha. Big time ka na. Sabukin mo kinuha to? Uh, tita, ginamit ko po kasi yung magandang oportunidad yung ginawa niyo sa akin para umasenso. At uh, papakita ko po sa inyo na kayo ko pong buhayin si Ange at maganda po yung intention ko sa kanya kaya po susunod tita wag na wag po sana kayong manghusga basta basta ng tao ay sa kanya itsura at hindi naman po lahat ng tao palagi nasa baba ganun ba? o oh, sige ayag na ako makasal kayo talaga po mawalang galang na po no Anj! Anj! Bungo Anj! Bungo Anj! Kala ko talaga yung pagpapalit mo na ako sa pera. Pwede ba yun? Diba sabi mo nga sa'yo, mahal na mahal kita? Ano, Direk? Magyaya ka pa na ba? Sure ka? Ay! Ah, nakakap na! Nakapuntos na naman!